Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Ang basketball nga ay isang sport na patuloy pa din na nag-e-evolve hanggang ngayon. Kung matagal na nga kayong nanonood ng N B A ay makikita nyo na madaming klase na ng mga player ang nawala, subalit madami naman ang nagsisilabasan. Noon nga wala pang three points. Ngayon more than fifty percent ng field goal attempts ng ibang team ay galing na dito. Kaya naman pag-usapan natin ang ilan sa mga style of play na nawawala na sa N B A ngayon. Una ay ang mga pure shooters. Noon nga sa mga team ay may mga player na talagang shooting lang ang aasahan mo sa kanila. Mapa Kyle Korver man ito, J J Redick, Steve Novak, Jason Kapono o kung sino pa man. Ngayon nga ay panay three and D players na ang hanap ng mga team. Dahil oo nga naman, kung papipiliin ka, kukunin mo ba yung magaling lang tumira sa labas o yung may tira sa labas at kaya din dumipensa? Easy answer nga yan. Bilang na lamang ang mga pure shooter sa N B A ngayon tulad nila Duncan Robinson, Landry Shamet o Luke Kennard. Subalit bibihira na nga ito mabigyan ng mataas na minuto dahil again, defense matters. At bago pa man may mag-comment na sila Steph Curry, Ray Allen, Klay Thompson o kung sino pa man, they are so much more than just a shooter. Si Klay Thompson posibleng ngayon nga ay shooter na lamang ito. Subalit sa kanyang prime ay one of the best three and D players din ito sa N B A. Sunod naman ay ang mga pass first point guards o point guards na six foot three o pababa ang tangkad. Noon nga ay makakakita ka ng mga point guard na tulad nila Steve Nash, John Stockton, Rajon Rondo, Mark Jackson, Isaiah Thomas, Deron Williams at Chris Paul na nasa huling taon na ng kanyang career. Mga point guard nga ito na may pang-height na pang point guard talaga. Subalit ngayon ang mga modern day point guard ay tulad na nila Luka Doncic, Tyrese Haliburton, LaMelo Ball, Cade Cunningham o kung sino pa man. Tila ba maliit na ngayon ang six foot five point guard sa N B A, kaya naman kudos nga sa mga tulad nila Steph Curry, Damian Lillard, Trae Young at iba pa na patuloy pa din na nakikipagsabayan sa mga makabagong point guard ngayon na di hamak na mas matangkad kaysa sa kanila. Sunod naman ay ang mga totoong power forward. Noong two thousands era nga ay sobra-sobra ang mga power forward na talagang may galaw sa poste. Mapa-Tim Duncan man yan, Kevin Garnett, Pau Gasol, Dirk Nowitzki, Carlos Boozer, LaMarcus Aldridge, Chris Bosh, Zach Randolph, Kenyon Martin, Al Horford at iba pa. Subalit karamihan sa nabanggit natin ay nag-retire o magre-retire na center na ang posisyon. Sa N B A ngayon ay bilang na lang nga ang power forward na talagang pumoposte sa ilalim. Same thing with centers. Noon nga kapag center ka ay talagang sa pinta ka dapat. Subalit ngayon ay lahat na tumitira sa labas. Mapa Chet Holmgren, Karl Anthony Towns o Victor Wembanyama man ito. Obviously, isa si Dirk Nowitzki sa mga naging influential sa stretch big man ngayon. Ganun din si Chris Bosh. Subalit isa sa mga hindi nabibigyan ng gaanong pansin sa evolution ng power forward position ay si Blake Griffin. Isa nga siya sa mga power forward na may guard-like skill set. Tila ba pinaghalong Ben Simmons at Zion Williamson ang kanyang style of play.
And eventually ay naging solid shooter din siya. Kung ihahalin tulad mo nga ang N B A sa isang restaurant ay hindi pwedeng tagaluto ka lang ngayon. Dapat ay pwede ka na din maging server, busboy o kung ano paman. Kayo ba mga kaibigan, ano ba ang masasabi nyo sa evolution ng basketball ngayon?